Hello guys, magandang umaga po sa inyong lahat. Ako po si SiteOne. Welcome back sa aking channel. Medyo sinisipon tayo ngayon at kaya makati yung ating ilong. So, anyway guys, wala na akong intro-intro, pero bago tayo magsimula ay nais ko pong magpasalamat sa inyong lahat. Maraming maraming salamat po sa mga nag-subscribe sa akin at sa mga nanonood ng aking video. Anyway guys, ito na naman po ang ating pagkukwentuhan. Walang iba kundi ito si Dave dahil nakita ko na naman siya sa aking page at nagbibigay siya, pinapangaralan niya yung mga tao. Nag-ano na siya, nagbabasa na raw siya ng Bible. Ayan, nagbabasa na siya ng Bible. At binabasa ko rin naman yung mga comments ng mga tao sa page na nakita ko. Marami din naman na pumapanig kay Dave at marami din ang pumapanig kay Katekram. Ang mga comments na nabasa ko ay mag-aral kang mabuti, Dave, pakita mo na ganito, nakapagtapos ka ng pag-aaral, balang araw ay giginhawa ka rin. Eh, guys, maginhawa na nga ang buhay ni Dave sa piling ni Katekram. Tapos ahanga rin pang guminhawa. Guminhawa na nga ang buhay niya eh. Pero siya kusa yung sumira. Ayaw niya siguro ng guminhawa ang buhay niya kaya ganun ang ginawa niya. At ang hindi pa maganda doon, ang taong mapanira sa kapwa guys, kahit anong sikap mo, hindi ka aasenso. Bagkus tumahimik ka na lang at magpasalamat ka sa taong nag-aruga sa'yo nung mga panahon na ikaw ay walang-wala. Oo, ang dami kong nababasa na against din kay Katekram. Pero ako, sa side talaga ako ni Katekram dahil nasubaybayan ko talaga itong batang ito noong siya ay isang kargador. Parang unang araw na natagpuan siya ni Katekram sa isang palengke na isa siyang kargador. Ay sinubaybayan ko na mula noon hanggat sa nakapag-aral na nga siya, nakagraduate siya, at nakita ko nga matalino siya based doon sa mga pinakita ni Katekram, naka-grades, mga grades niya. So, matalino. Kaya nasubaybayan ko ito. Ako naman ay, syempre, sa side ako ni Katekram. Bakit? Inalagaan niya yung isang bata na hindi niya kadugo, hindi niya kaano-ano, at ibinigay niya yung kanyang apelyido.
Inampun niya, inangkin niya na parang kanya. Inangkin niya na parang kadugo niya. Hindi siya naging iba sa pamilya ni Katekram, based sa mga napapanood ko. At ang sabi naman nito ni Dave, eh, hindi nyo alam ang mga nangyayari doon sa bahay. Para sa akin, bakit lumaki ka doon sa kanila? Bakit tumagal ka sa kanila kung masamang tao ang Manalastas? Bakit nung meron ka lang mga angungot sa tabi mo, saka ka umalis kay Katekram? Bakit nung mga panahon na yon, hindi ka, nung pinalo ka, bakit hindi ka umalis? Bakit hindi ka nagsumbong sa nanay mo na pinapalo ka? Ngayon, sinasabi mo na palagi kang pinapalo ni Katekram, meron mga salitang hindi maganda. Bakit nung mga araw na yon hindi ka umalis sa piling nila? Bakit ngayon lang? Bakit ngayon ka lang umalis? Alam mo, ang isda nahuhuli yan sa bibig. Ganon. Kaya ikaw, Dave, sa mga buka ng bibig mo, sa mga mata mo, hindi ka nagsasabi ng totoo. Sinisiraan mo sila Katekram. Hindi ko alam kung may mga tao talaga sigurong nasisikmura nila yung mga ganyang bagay na yung taong tumulong sa kanila ay pilit nilang sinisiraan. Kung naging masama yan si Katekram, hindi ka tataba ng ganyang kalaki katawan mo. Kung naging masama yan sila Katekram, hindi ka bibilhan ng ganun karaming sapatos na halos parehas mo na si Imelda Marcos. At hindi ka napag-aral. Dapat nung mga panahon na pinapalo ka, pinagmamalupitan ka, nasabi mo, ay umalis ka na sana sa piling nila. Pero bakit ngayon ka lang nagsasalita? Oh. Kaya marami rin guys yung mga negatives, marami din yung mga positive na mga comment doon. Yung mga positive naman, syempre, eh, ang madalas nilang sabihin, wala kang utang na loob, makapal ang mukha mo. Bakit ngayon ka lang nagsasalita? Katulad rin ng opinion ko. Bakit ngayon ka lang nagsasalita? Nung panahon na pinagmamalupitan ka, nasabi mo, eh bakit hindi ka pa umalis sa kanila? Bakit nag-stay ka pa?
Mahirap, mahirap, oo, mahirap paniwalaan dahil ako hindi ko alam kung anong nangyari sa loob ng bahay nyo. Pero based sa nakita ko, sa napalaki ka, sa kung iisipin mo kung saan ka nanggaling, inaruga ka ni Katekram ng Manalastas, minahal ka nila. Eh, bakit yung mga panahon na maliit ka pa, di ba pwede ka naman umayaw? Umuwi ka sa inyo. Pero di ba nanatili ka kay Katekram? Oh. Tapos ang dami pang mga comments na sabi nila ay ang ibinubuhay daw kay Dave ni Katekram ay galing din daw kay Dave kasi nga binablog daw siya, pinagkakakitaan si Dave. Aba, natural. Yun ang trabaho ni Katekram, isang content creator. Kung sa mga tao na hindi nakakaintindi sa trabaho ni Katekram, sila po ay isang content creator. Maaari kang i-vlog, kahit sino pwede niyang i-vlog. Ayun. At nanginginabang naman doon si Dave. 'Di ba? Binilhan siya ng lupa, binilhan siya ng motor, lahat na hiniling niya ibinigay ni Katekram. Pinakain siya. Kung iisipin nga, hindi mo kayang bayaran yung pag-aruga sa'yo ni Katekram. Yun ang para sa akin. Ang makakabayad ka lang siguro, yung magrespeto ka sa kanila. Respetuhin mo yung taong nagpalaki sa'yo. Respetuhin mo yung taong kumbaga, nagbigay sa'yo ng dangal. Ibig ko sabihin ay inahon ka sa kahirapan. Yung pagkatao mo umangat. Siguro kung nandun ka pa doon sa lugar na yon, doon sa pagkakakargador mo, malamang adik ka ngayon. Malamang pariwara yung buhay mo. Malamang natutulog ka sa kangkungan. Malamang pinapapak ka ng mga langaw ngayon. Oo. Kaya ang maibibigay mo lang na maganda kay Katekram ay tumanaw ka ng utang na loob, galangin mo sila, galangin mo ang mga taong nagpalaki sa'yo. Oo. Huwag kang makinig sa mga sabi-sabi. Huwag kang makinig sa mga pang-uut, pang susulsol sa'yo na sirain si Katekram. Sa tingin ko, hindi masamang tao ang mga Manalastas. Nakikita mo naman sa magkakapatid, magkakasundo sila eh, na magkakapatid. O, di ba?
Doon pa lang makikita mo na hindi sila magulong pamilya. Kaya ikaw, Dave, magdahan-dahan ka sa pananalita mo kay Katekram dahil sila ang nagbigay sa iyo ng magandang buhay. Ngayon, kung ang pananalita mo sa kanila ay ganyan, nasa sayo na yan. Pero ito lang yung aking opinion. Bilang nakasubaybay sa'yo mula noon hanggat sa lumaki ka, nakapag-aral ka, bla bla bla, nakasubaybay ako. Dahil nga parang sa maliit na edad mo ay naghahanap buhay ka na. Marami kang napahanga sa mga araw na yon. Pero ngayon, sa tingin ko, hindi lahat umahanga sa ginawa mo. Meron lang siguro, pero hindi lahat. Isa na ako doon kasi hindi ka marunong tumanaw ng utang na loob sa tatay mo, si Tatay Tikram mo. At wag mo nang gamitin yung apelyido ni Tatay Tikram. Tanggalin mo na, gamitin mo na yung original mong apelyido kasi mas bagay sa'yo yun. At kasi, syempre, sa mga taong hindi nakakasubaybay sa'yo, sa inyo, sasabihin, ay, Dave Manalastas. Siyempre, apektado yung apelyido ni Tatay Tikram na nagbigay sa iyo ng magandang buhay. At ngayon, sinisiraan mo siya. So anyway guys, hanggang dito na lang po ang aking reaction video tungkol dito. At see you on my next video. Sa mga hindi pa po nakakapag-subscribe sa aking channel, ay pakisuportahan niyo po yung channel ko at pakipindot niyo ang bell button para po updated po kayo sa lahat ng videos na i-apply ko. Maraming maraming salamat po. See you on my next video. Bye-bye.